Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
So siguro, unahin natin yung tinatawag natin na Senior Citizens Community Care Center. Alam niyo po, galing po ako kahapon sa Cebu kasi clustered region po yun eh. Yun po talaga yung aking area. Meron po tayo doong na nagawa na at gumagana talaga na community care center. Bakit community care center? Dalawa pong bagay. Una, kung titingnan natin ay yung atin pong mga LGUs, no, mandated sila by law na kailangan maglagay sila ng mga sentro para sa mga nakakatanda. Pero nung tayo ay tinitingnan natin yan, hindi po talaga nakalagay doon lahat ng programa para sa mga nakakatanda. So gusto natin na holistic yung approach sa ating mga pagbigay ng serbisyo, mga programa sa ating elderly population. So ano ba ang laman ng ating community care centers? Nandun po yung ating mga wellness and health activities. At kasama natin dyan ang Department of Health para po ay sila po ang magmando ng mga tao nila at ibigay yung programa nila for elderly care. Andun din ang lifestyle change, andun ang nutrition, andun din po yung ating tinatawag na mga livelihood programs na isa po sa ating sinusulong as a commission na ang mga nakakatanda, kasama po sila dapat sa nation building. Andun din po yung ating ibang programa on yung tinatawag nating caregiver respite, palliative care, lahat po yan, no? Including data management, banking ng ating mga datos upang magkaroon tayo ng karapatan ng mga research para ito ay magsuporta sa ating mga polisiya at programa sa NCSC na pwede nating ikabit at ihingi ng tulong sa ating mga policy makers.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!